Magbabayad pa ako sa'yo?
Ay, ito bayad ko, pamasahe ko sa'yo.
Anak ng Hindi ka na nga magbabayad, tapos ako pa magsusukli pa ako sa'yo?
Ay, ito bayad ko.
Anong gagawin ko dyan, sir? Hindi naman ako nagiinom.
Eh, hindi pwede. Iyan ang bayad ko sa'yo. Bigay mo sa akin sukli mo. 330 ang sukli ko, kulang ka ng 10.
Anak ng tititing.
Kulang ka ng 10. Hindi ako papayag. Hindi ako bababa dito sa sasakyan mo.
Ay, ano ba? Wala nga akong, wala na ako. Ito lang ang pera ko nga. Wala akong Oh, sige, ganito na lang.
Hindi ako papayag. Hindi ako papayag.
Bawasan mo na isang tagay para sakto. Sir, dito na po ba tayo, sir? Ito po, dito po nakapin yung ano niyo, sir.
Nasa na ba tayo?
Dito na po tayo, sir, sa Las Piñas.
Las Piñas?
Opo.
Anong area to sa Las Piñas?
Sa Talon 5 to, sir.
Talon 5.
Oh. Ah, Silver Street. Dito po nakapin yung ano niyo, sir, yung
Buksan mo nga yung ano, bintana. Tingnan ko. Saan na tayo?
Ah, sir. Ito po.
Ah, ayan.
Dito na po ba?
Ah, dito na tayo.
Okay, sir.
Magkano yung pamasahe ko, boss?
Bali yung ano niyo po dito ay, wait lang, sir, ah.
Magkano?
800 po, 800.
Pamasahe, 800?
Opo, sir.
Bakit parang mahal?
Sir, galing po kayo ng Pasig, sir. Pasig Las Piñas po tayo, sir.
Ah, sige.
Galing po kayo ng ano, galing po kayo ng Pasig.
Ah. Oo nga pala, nakatulog ako eh.
Mukhang naka ano kayo, sir, naka galing po yata kayo, sir, ng ano.
Galing ako sa birthday yan. Birthday ng Birthday ng ano, anak ng kumpare ko, yung inaanak ko.
Ah, galing kayo ng birthday yan, sir. Okay.
800?
Kaya po pala. Oh, 800, sir, 800. Oh.
Dali lang. Ah. Ito. Ah. 480 ang isa niyan.
Ano to, sir?
Ah, mabawas yan kasi ano, binigay ng kumpare ko yan. Bawasan natin ng ano yan, ng 50.
Ba't alak ibabayad nyo, sir? Sir, kalalabas.
Ito, 480.
Sir, kalalabas ko lang, sir, tapos ganito ibabayad nyo.
Eh, pwede yan. Pwede mo yung convert sa pera yan.
Sir, hindi ako nagiinom, sir, tapos ito ibaba. Oh, ano naman yan?
Cheeser yan. Galing nga ako sa birthdayhan. Oh, ito yun, para hindi ka na mahirapan maglagay.
Sir, bawal. Sir, bawal yan, sir. Bawal. Bawal yan.
Eh, wala na akong pera dito. Wala akong pambayad sa'yo eh.
Dapat, sir, kanina pa lang, dapat nagsabi na kayo para hindi na kayo sumakay. Kasi masisira yung biyahe ko niyan, kababiyahe ko lang, tapos ibabayad nyo alak.
Eh, babayad ko yan kasi may kasama pa yan. Oh, to. Galing yan, pinadala sa akin ng kumpare ko. 10 piraso to na ihaw-ihaw.
Ano to?
Pag bumili ka nito, 15 piraso, 15 pesos ang isa nito. 10 piraso to. 150.
Kaya pala nangangamoy tayo dito, eh, ihaw, sir, eh.
150.
May dala ka palang.
Tapos, 480. 480, 960 dapat to. O sige.
Bawasan natin to ng 50 isang tagay kasi may bawas sa isang tagay. Binawasan ng kumpare ko yan. Eh, sabi niya, hindi na maubos. Pinadala na sa akin.
Eh, anong gagawin ko dyan, sir? Hindi naman ako nagiinom.
Hindi pwede. May makinig ka muna sa akin. Kukwentahin ko muna to. 960, 70, 1,030, plus 150, 1,180. So, bawasan natin ng 50 na lang isang tagay.
Ha?
1,130. Magkano pa masahe ko?
800.
800. So, mayroon pa akong ano, 300.
Ha?
May sukli pa ako!
Magbabayad pa ako sa'yo?
Ay, ito bayad ko pamasahe ko sa'yo!
Anak ng Hindi ka na nga magbabayad, tapos ako pa magsusukli pa ako sa'yo?
Ay, ito bayad ko!
Anong gagawin ko dyan, sir? Hindi naman ako nagiinom.
Ay, hindi pwede. Iyan ang bayad ko sa'yo. Bigay mo sa akin sukli mo. Yung sukli ko, bigay mo. Akin na.
Oh, lastik na yan.
Akin na sukli ko.
Magkano ibabayad ko? Magkano pa isusukli ko sa'yo?
800 minus 1,130. Ang sukli ko is 330. Akin na.
Wala, stick na yan. Hindi ka na nga nagbayad, tapos ako pa magsusukli pa ako sa'yo.
Ay, teka, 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 teka. Huwag mo ako sasabihin hindi ako nagbayad. Sobra-sobrang bayad ko. May sukli pa nga ako.
Hindi naman, bayad ba yan?
Bayad yan!
Naku po, mahirap talaga magsakay ng ay,
Wala akong pera dito. Wala akong pera. Bayad ko na yan. Hindi pa pwede. Ano sukli ko?
Eh, ito na. Alam mo, sir.
330 sukli ko.
Sir, sa totoo lang, kalalabas ko lang.
Oh.
Ikaw nga yung una kong panggabi ako, eh. Ikaw nga yung una kong pasahero. Buti na lang meron pa ako ditong 320 na natira kaninang umaga, hindi ko na ilagay sa wallet ko.
Wala akong pakialam sa'yo kahit unang biyahe mo pa lang.
Oh, 320, 320 lang to.
Ay, hindi ako pwede, hindi ako papayag. 330 ang sukli ko, kulang ka ng 10.
Anak ng tititing.
Kulang ka ng 10. Hindi ako papayag. Hindi ako bababa dito sa sasakyan mo.
Ay, ano ba? Wala nga akong, wala na, ito lang ang pera ko nga, wala na akong Oh, sige, ganito na lang.
Hindi ako papayag. Hindi ako papayag.
Bawasan mo na isang tagay para sakto. Oh, gano'n na lang.
Sige.
Bawasan Tagayan mo.
Babawasan ko lang to isang tagay, ha.
Walas.
Babawasan ko to isang tagay para 10 piso.
Oh. Oh, sige na. Sige na.
Babawasin ko rin to ng isang ano. Kasi yung tinagay ko na yon, 5 piso lang yon. Babawasan ko rin dito ng 5 piso. Na.
Sige na, sir. Sige na, sir.
Sukli ko.
Sige na, sir. Bumaba ka na.
Sige.
Walastik talaga. Uy,
Nagbayad ako ng maayos, ha.
wala.
Ah!
Uwi na lang ako nito. Hanip na yan. Unang biyahe mo, tapos ganito yung may encounter mong pasahero. Wala stick ng buhay to.